Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila, lalawigan ng Marinduque, Bayan ng Boac, Buenavista, Gasan, Mogpog, Torrijos at Santa Cruz. Ako po si Romeo Matac Jr. at ito po ang Balitaan sa Sentro ng Pilipinas, kung saan ay ilalahad po natin ang mga pinakahuling detalye para naman po sa special coverage ng eleksyon 2022. At narito po ang ating special coverage ng eleksyon 2022. Free hospitalization at medical check-up sa mga senior citizen isinulong ni Senator Pacquiao. Isusulong ni Presidential Aspirant at Senator Manny Pacquiao ang pagbibigay ng libreng hospitalization at medical check-up, ganun din ang subsidiya sa mga maintenance medicine para sa mga senior citizen. Idiniin ni Pacquiao na kailangang alagaang mabuti ng pamahalaan ang mga matatanda upang maging masaya naman sila sa takip-silim ng kanilang buhay. Giit ni Pacquiao, dapat nating ipakita ang pagmamahal sa ating mga senior citizen dahil sila ang dahilan kung bakit nandito tayo ngayon sa mundo. Sabi pa ni Pacquiao, o nais din ni Pacquiao na palakasin at isulong ang modernisasyon ng barangay healthcare system sa bansa.
Sabi pa ni Pacquiao, ito ay upang mabawasan ang dagsa ng mga pasyente sa mga pampublikong ospital, lalong-lalo na ngayon na tuloy-tuloy pa rin ang bantang dulot ng COVID-19. Paliwanag ng pambansang kamao, kapag kompleto at makabago ang mga medical equipment sa mga barangay health centers at pawang mga profesional at maganda ang training ng mga barangay healthcare workers, ay maaari nang mabigyan ng serbisyo ang mga hindi masyadong seryoso na health emergencies, kasama na rito ang panganak at mga diagnostic services. Samantala, idinagdag pa ni Pacquiao na kapag walang korupsyon at masinop ang paggastos sa pondo ng gobyerno, ay madali na rin para sa pamahalaan na isulong ang modernisasyon ng mga barangay health center. Yung mga simpleng sugat o kahit yung panganganak, dapat kaya na itong gawin sa ating mga health centers. Basta kompleto sila sa kagamitan at may mga medical staff naman na may kakayahang magsagawa ng mga simpleng medical procurement o medical procedure. Bahagi ng pahayag ni Senador Manny Pacquiao. At yan po ang ating special coverage ng eleksyon 2022. Muli po, free hospitalization at medical check-up sa mga senior citizen, isinusulong ni Senator Pacquiao. Ako po si Romeo Matac Jr. ang inyong nakasama sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Tumutok lamang po kayo dito po sa ating estasyon, sa ating pong programa para dire-diretso po kayong updated sa mga pinakasariwa at pinakakomprehensibong balita sa labas ng lalawigan, sa national at sa international news. Magkakitaan, magkarinigan po tayo sa mga darating na mga oras at mga araw. Dito lamang po yan sa Marinduque News Network, Lucky 7, Channel 3. Muli, magandang araw, mabuhay ang Marinduqueño saan mang panig ng mundo.